Guys, ito yung kasama ko. Oh. I-vlog ko na lang siya. Dito lang kami sa loob ng I O N.
Mag-window shopping.
Mag-window shopping kami. Ayan. Oh. Ayan si Grace. Ang ganda dito sa loob. Dito sa loob. Daming mga magsha-shopping. May Fendi. Yan yung Gucci, oh. Yan. Wow, Gucci. Yan ang Fendi. Ang luwang-luwang dito. Maluwang dito. Dito yun sa I O N Orchard. Bea, dun sa, sa baba. Magano. Yun eh, dati, dati, ah, hindi, dito oh. Ano yung ano, sa M R T? Di ba bababa tayo?
Hindi ko alam.
Hindi, doon. Hindi mo alam?
Hindi. Hindi ko alam.
Ano tayo, baba tayo, tapos doon tayo sa kaliwa. Yung kasama ko, hindi niya alam. Alexandra McQueen. Fendi. Oo nga, doon papunta doon. So, maraming nagsha-shopping. Pero wala kaming pang-shopping! Ayan, Swarovski. Ayan yung M R T B. Oh.
Maraming mabibili, walang pamilya.
Walang pambili. Kate Spade. Kami. Ay, halika dito. Hello, guys. <laughs> Yung kasama kong, ano, nag-Sharon.
Nag-Sharon daw ako.
Si Sharon ba?
Inabraw ang laman.
Nabraw to yung laman. <laughs> Yan, nag-window shopping.
Hindi lechon.
Nespresso. Yan. Kami pupunta na sa, oh, sa, wow, G-Shock. Eh, dito ba? Ay, doon, no? Ah, may G-Shock sila dito. Wow, Nespresso. Oh, yan. Bango ng kape. Ang bango ng kape. Yan, pauwi na kami. Punta na kami sa M R T. Agawid kaming guys. Alpasan. G ko ah, red line.
Line. Red line. Doon red line.
Apay, nagsubli kami toy.
Nung nga rod. Adik mo paglusot ang ton.
G.
Nayawawan kami, nagdi kami unag T M R T. Nayam nayawawan kami minsan. Mm.
Di Jayak Far East agsakay.
Aywan, hindi kagaya maya. Ditoy?
Far East Plaza.
Aywan. Apa na napanantad toy?
Amo man ya, ah, amo pa pa na. Amo pa pa ko.
Nagini.
Na, tay.
Marina Bay naman yan eh. Jurong East, pwede na ako dito.
O, di kita kan, kasano na rumalan? Exit. O, jinak ni mapanak juan. Sige, bye-bye na.
See you doon. Bye-bye. Bye-bye.
Thank you sa inabrow.
Bye-bye. Uwi na yung kasama ko. Bye-bye. Ito na ako. Ah. Na ako. Magtatap na ako ng ano, pupunta na ako dun sa baba. Ay, magtatap na ako. Daw yung red line sa kabila. Doon daw ako sa kabila kasi red line na ako pupunta. Ito yung M R T. Nasa loob ako ng M R T at okay, pauwi na. Okay, pauwi na. From Serangoon Garden to Thomson Plaza to Lucky Plaza. Yan. Ito. Red line. Ito ang red line. Yan sa baba. Walang tao. Kulang. Wow, walang tao. Red line. Sa red line, pauwi na ako. Bis na nagpasukat lang ako ng eyeglasses ko pero, hala, bakit? Yung red line. Nakakalito. Ah, bakit nakakalito? Nalilito ako. <laughs> Nakakalito. Ako yung red line. Yung red line dito. Ha?
My God! Maglalakad pa pala ako papunta dun sa red line. Hala. Pa kasi kayong panusukan mi kanina. Ang red line. Doon pala. Ang layo-layo ng red line. My goodness. Iba kasi yung pinasukan namin kanina at inakyatan na. Iba yung pinasukan na yun, inakyatan namin. Ha? Ang ganda pala ng bagong M R T ngayon. Ang ganda ng bagong M R T. Oh. Dito pala. My goodness. Ah, dito. Nasundan ko na. Ito na, pataas. North-South line. Yan, pataas na ako. Hala. Ganito pala dito. Yan, pauwi na ako. Galing ako nag, ano, gumala. Nawala sa oras. Hindi naman kasi ako magluluto dun sa bahay. Ayan.
Your attention please, your passenger by the name of Chew Kong.
Kaya dito na ako. North-South line.
Passenger by the name of Chew On Kong. Kindly proceed to passenger service center.
Dito ako. Sorry.
Passenger by the name of Chew On Kong. Kindly proceed to passenger service center.
Dito na ako.
Thank you.
Dito na ako. Bye-bye guys. Sakay na ako ng M R T.